Binubutas ng mga rescuer gamit ang chainsaw ang hull ng bangkang ito sa San Vicente Port sa Santa Ana, Cagayan. Ito'y matapos matrap ang ilang mangingisda sa pagtaob ng kanilang bangka. Ayon sa Coast Guard, galing ang mga mangingisda sa Quezon Province at dumayo lamang ang mga ito sa bayan ng Santa Ana para mangisda. Dahil sa bagyo, minabuti nilang makisilong sana muna sa pantalan nang maganap ang pagtaob bandang alas 12:30 ng tanghali kahapon, September 22.
Sir, for info, itong bangka na to ay nag-take shelter dito sa lugar ng Santa Ana. Pero dahil nga sa sobrang lakas ng panahon at hindi inaasahang pagkakataon, ito ay nalubog, sir. Tumaob. Meron itong ano, sir, meron itong sakay na 13 personnel, sir.
Agad namang nagsagawa ng search and rescue operation ang mga otoridad at apat sa mga tripulante ay nailigtas kahapon. Dalawa naman ang na-rescue ngayong umaga, September 23, na natrap sa hull ng tumaob na bangka. Nakita naman 100 metro ang layo mula sa bangka ang bangkay ng isa sa mga nawawalang mangingisda. Sa ngayon ay hinahanap pa ang anim pang sakay ng bangka.
Kung iisipin natin, na-cut na kasi, sir, yung hull ng bangka, sir, eh. Dalawa lang ang nahanap. So, baka masasabi natin na inanod. Mga ganun siguro, sir. Pero tingnan natin, sir, since na tuloy-tuloy pa rin naman yung search and rescue operation, sir.
Kasabay ng pagganda ng panahon ngayong umaga ay dumating ang karagdagang mga diver at rescue personnel na tutulong sa paghanap sa anim na mangingisda. Nag-iwan naman ng malaking pinsala ang Super Typhoon Nando sa Cagayan, lalo na sa isla ng Calayan na isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 5. Ang mga bangka sa dalampasigan napadpad sa mga kabahayan dahil sa storm surge. Ang ilang bahay, nilipad ang bubong. Nagkalat din ang mga nagtumbahang puno. Natuklap din ang bubong ng mga silid-aralan sa Minabel Elementary School. Halos nilimas naman ng bagyo ang mga dahon ng mga puno sa Barangay Babuyan Claro. Napinsala rin ang ilang kabahayan sa Barangay Centro Dos.
Tatay, ti lumabas kayo siguro, dagiti lampitaw. Adu ti nairamayan dita nga lamlampitaw ken kalsada nga Na-wash out. Ken daytoy ti problema tayo tatta. Masapul iti bayanihan, panagkaykaysa, ta haan a madalanan a pulos daytoy dalan tayo. Gapu iti adu nga natumba nga poste, ken adu nga debris.
Awan, sir, bagbagimi laeng ti naisalbarmi, sir. Ti la kukuak, sir, ano, adda tulong nga maikua kaniami, agyaman, sir, no aniaman ti maitulong kaniami, sir.
Umarangkada na ang DSWD sa pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta sa isla. Ramdam din ang bagsik ng bagyo sa mainland Cagayan. Sa bayan ng Gonzaga, binaha kahapon ang ilang bahay sa dalampasigan dahil sa storm surge. Inilikas naman ng Coast Guard ang ilang bata at matatandang residente sa Santa Ana, Cagayan. Binaha rin ang ilang paaralan sa Aparri. Inilikas naman kagabi ng ilang kinatawan ng MDRRMO Baggao ang ilang residente. Sa tala ng PDRRMO, aabot sa higit 34,000 na indibidwal ang apektado sa buong probinsya ng Cagayan at papalo na sa 400 million pesos ang iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura, habang higit 4 na milyong piso naman ang pinsala sa imprastruktura. Cesar Galasi, RNG News.